Hi guys! Good morning everyone! Ayan, so for today's video, ay tara at samahan niyo po kaming mamasyal dito sa Legazpi City. And syempre, hindi po natin pwedeng hindi titikman yung mga pagkain nila dito dahil pagkakataon na natin matikman yung mga pagkain nila dito. So, bago po kami pumunta dumiretso sa DFA, ayan, kukuha po kasi kami ng passport. Syempre, hindi pwedeng hindi natin titikman yung mga pagkain nila dito na pagkasasarap. So, ayan na nga guys, bago kami dumating sa Legazpi, dumaan muna kami. Syempre, lunch na, nagutom na kami guys. Ayan, so dito kami kakain sa Sibid Sibid Restaurant. And syempre talagang pigsiserve po nilang mga food dito ay talagang mga native. Kaya ang specialty nila dito pagkain guys ay tulad ng itong ating kanin is nakabalot sa dahon ng saging. And yung ating in-order din is pinangat at yung tinuktok na manok, ginataan po yan. Pero ang tawag nila ay tinuktok. Napakasarap po. And syempre, meron din tayong in-order na beef bulalo kasi guys, maulan, di ba? Masarap humigop ng sabaw. So yan na nga guys, so tara na at samahan niyo na po kami kumain. At pagkatapos nito guys, ay alis na rin kami dito at talagang napakasarap ng pagkain nila dito sa Sibid Sibid Restaurant. At pagkatapos niyan guys, nandito na kami sa Gaisano Mall. At andito yung DFA office, dito kami kukuha ng aming passport. So ayan na nga, so konting lakad-lakad, ayan, medyo malaki din po yung Gaisano Mall dito sa Legazpi City. So pagkadating namin kaagad, syempre pumila na kaagad kami. Pero anyway, may number naman po kami, nakabook na kami, kaya lang hanggang alas 3 pa kami ang time namin. So after nyan guys, nakakuha rin kami agad. So worth it naman po yung pagod, syempre. Ayan na nga, and after nyan guys, pauwi na rin kami, pauwi na kami guys. Ayan, talagang maulan po ngayon kahit saan, kaya ingat-ingat po lahat ng mga bumabiyahe ngayon. So pagka-uwi namin guys, syempre nadaanan namin itong ating rice puto na makapuno flavor. Ayan. Syempre hindi natin pwedeng hindi titikman din. Syempre pag mga pagkain, dapat tinitikman natin yan para matikman natin kung ano talaga yung lasa at talagang bakit binabalik-balikan daw ito talaga ng mga bumibili ng mga pasalubong. So yan, at tinikman natin itong ating puting puto makapuno. And syempre yung ating ube. Ayan. So habang bumabiyahe, kumakain kami guys. So ayan na nga, ito lang po ang aming video today. At sana po ay nag-enjoy kayo. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, comment, at pa-share na rin po ng ating video. So guys, thank you for watching and see you next video again. Ciao! Babu!